Hello, ako nga pala si Den. Nandito ako ngayon sa EGV sa Elsie Gaches Village. Kasi balita ko may angel daw dito. Tara, kilalanin natin.
Miss Farah and I have known each other when she joined DSWD. Knowing Miss Farah is a person with integrity, very hardworking, and really have the heart in helping those vulnerable and persons with special needs.
Galing si Ma'am Farah sa isang center where women are housed, yung mga abused, yung mga exploited, and ngayon dito naman siya sa mga batang may neurodevelopmental disorder. So parang it's her life mission talaga to help these kind of people.
She's very compassionate when dealing with our residents. Unlike other typical administrative heads, she tries to get to know our residents on a personal level. So she tries to mingle with them, understand their disability so that she can understand how to help them better.
Ma'am Farah is not just an angel, she is an inspiration.
This really describes how magnanimous she is. Continuously, she is endeavoring all the efforts of the whole team to give the best we can to serve this clientele we have.
Meron lang kaming konting surprise dito. Alam niyo ba yung angel? Yung mga walang pagod na tumutulong sa kapwa, nagsisilbi, may malasakit sa tao. And minsan, sinasabi nila, ang mga angel daw bumababa galing sa taas, nag-i-embody sa isang tao. Alam niyo ba na meron tayong angel dito? Can I call on Miss Farah Cabrera? May sasabihin lang po ako. Hindi po namin nasabi sa inyo, ang surprise po talaga is para sa inyo.
Ay.
Kasi masyado po kayo. <laughs> Kayo po, dahil sa walang sawang pagtutulong niyo po sa ating mga kababayan, and alam po namin na ito po kayo.
Anong surprise? <laughs> Ay, may pabulaklak!
Ito po ang totoong angel ng ating buhay.
Wow!
Yay! Hindi lang po yan, APC card!
Wow! Ang sarap maging angel!
Yes! Meron pa rin tayong cash. Meron po tayong insurance na manggagaling from AngelsPizza po. Life insurance na papamahagi sa inyo galing AngelsPizza din po. Yes! And from Hypercomp, namimigay po ng dalawang personal computers para po magamit dito sa inyo. Yan! Palakpakan po natin si Miss Farah! Yay!
Palakpakan natin ang Angels Pizza!
Para din sa <laughs> yes po!
<laughs> Dito sa EGB, I considered lahat ng kasamahan ko po dito as angels because hindi po matatawaran yung kanilang tulong, yung kanilang serbisyo sa pag-aaruga, pagkalinga dito po sa 651 na individuals na meron po kami dito sa Elsie Gaches Village. From the house parents, the social worker, the doctor, the nurses, psychologists, admin support staff, lahat po yan ay kinoconsider ko po na angel.
Because of their passion and commitment po sa trabaho. Nais ko lang pong magpasalamat. AngelsPizza, you truly live with your name na Angels. Kayo yung nagbibigay recognition, no, sa mga individual, sa mga grupo, doon sa mga may mga natatanging kontribusyon sa pag-angat po ng antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan.
Kayo, meron ba kayong kilalang angel sa buhay nyo na dapat naming malaman? Itag nyo na sa comment or i-share nitong video to or i-message nyo sa amin. At ako ngayon si Den na nagsasabing kahit saan, sama-sama sa Angel's Pizza.
Kahit kailan, sa Angel's Pizza.